16 na taon nang iniingatan ng albularyong si Alan Hunaya sa Davao City ang isang mabigat na bato na pinaniniwalaan niyang mag-aahon sa kanya sa kahirapan. Kwento ni Alan, noong 2005, habang naliligo sila sa isang ilog kasama ang kanyang kapatid, may bigla umanong bumagsak mula sa kalangitan na nagliliyab na bato. Ang bigat ng bato ay aabot sa 1.5 kilo. Pinaniniwalaan pa niya noon na ito'y isang Santelmo o kilala din sa tawag na Saint Elmo's Fire. Kaya itinago niya ito at ginamit sa kanyang panggagamot. Hanggang sa nalaman niyang isa di umano itong meteorite stone na pwedeng mabenta at nasa milyong piso daw ang halaga.
Diin mo nakita mong bato it bulalakaw ran, sir?
Kang sa bukid ako, gatanom ako tang saging, may nakita ako nga bato nga gasiga, nalugpa sa lupa.
Hay ano nang ano karan, sir, nang epekto it bato nga ran para sa ano ran?
Ang bato nga, pwede ta ibulong ya sa mga bari, sa mga ginatrangkaso, kag sa mga pasmo, pwede na bul-on ya.
Ang meteorite ay isang bato mula sa outer space. Parte ito ng isang asteroid na humiwalay. Nagliliyab ito dahil sa sobrang init habang pumapasok sa atmosphere ng Earth at ito ang kadalasang nakikitang shooting star. Karamihan nito ay naaabo sa ere pa lang, pero kapag bumagsak sa lupa, nagiging meteorite na ito. Ipinakita ni Alan ang mga basic test upang malaman kung meteorite ba talaga ito.
May tatlo ako ka tips nga mapatunay nga tuod nga bulalakaw ya. Ang una-una, kung ibutang ko sa may bara, sa may lupa ya, hulugon ko, kung hindi maglubong ya, tuod ya nga bulalakaw. Tan-awa guys. Oh, di ba? Wara naglubong, tuod ya nga bulalakaw. Pangarwa ya guys, nga patunay nga bulalakaw ya. Kung mabasa tang tubig ya, bulalakaw ya. Tan-awa nyo guys. O, kita nyo guys, basa. Bulalakaw ya. Tatlo nga tips guys. Sindihan ko ya, kung hindi masunog ya, tuod ya nga bulalakaw. Tan-awa nyo guys. O, di ba guys? Wara gid nasunog. Tuod ya nga bulalakaw.